Quezon City LGU, puspusan ng paghahatid ng mga programang pangkabuhayan para sa kanilang mga mamamayan. At Swim Cup Competition isinagawa sa Malabon. Si Maris Rico sa detalye. Rise and Shine, Maris.
Patuloy ang pagsasagawa ng livelihood training program para sa mga kababaihan ng Coco Hills, Barangay Tandang Sora na nais matuto ng pillow making. Pinangunahan ng pamahalaang lungsod ng Quezon City ang naturang pagsasanay, kung saan itinuro sa mga dumalo ang tama at epektibong paraan ng paggawa at pagtahi ng unan. Isa ang pillow making sa priority programs ng lungsod upang magbigay ng bagong kabuhayan sa mga kababaihang Q-citizens. Sa pagsusulong ng ligtas at drug-free na lungsod, opisyal na binuksan ng pamahalaang lungsod ng Malabon ang katatapos lang na Swim Cup Competition sa Malabon Sports Center. Ipinamalas ng higit 200 kalahok sa aktibidad ang kanilang husay at dedikasyon sa paglangoy. Katuwang ang Swim League Philippines at Drug Free Philippines Foundation, ang naturang aktibidad ay ang sama-samang pagsisikap ng pamahalaan na itaas ang kamalayan ng mga mamamayan hinggil sa kahalagahan ng karunungan sa paglangoy tungo sa mas ligtas at mapayapang komunidad. Maris Rico para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.